Ayon po sa Philippine Statistics Authority, ang top producer ng pili nuts, ha?
Mhm.
Sarap to eh, sa Pilipinas ay ang Bicol Region dahil dyan ay sinimulan na, na ng uh, Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Na- uh, Natural Resources Research and Development ang Pili Fiesta.
Para ating malaman kung ano ang Pili Fiesta, makakasama natin ngayon ang project leader na, na- nila na si Ma'am Ruby Mendones Makasin Makasinag at makakasama din natin ngayon ang director ng B C A R D na si Doctor Marisa Estrella at ang deputy director ng B C A R D na si Doctor Lester Narvaez. Magandang umaga po sa inyo and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good morning.
Good morning.
Good morning po.
Good morning, Ma'am Chi, Sir Fifi, and Sir Ruslan.
Morning.
Okay, uh, sir, ma'am, ano, since ang Bicol po ay kilala sa pili nuts, kamusta po ba sa ngayon yung pili nuts industry sa inyong lugar?
Ako nasasagot. <laughs> Okay, good morning po.
Go ahead, ma'am.
Si Maris Estrella po from Bicol University at BCAARRD.
Hmm.
Well, sa aking uh, nakikita po, maganda naman ang lakad po ng aming pili industry dito sa Bicol.
Mm. Okay, ano po ba itong Pili Fiesta? Kasi we know na it's not a literal na fiesta because Fiesta stands for Farms and Industry Encounters Through the Science and Technology Agenda.
So ito po ay actually sinimula ng PCAARRD, U S T PCAARRD. Isang techno-promotion modality para po maipalaganap at maibahagi sa ating mga kababayan kung ano man po ang resulta ng mga pananaliksik o research po sa anumang commodity. Just like us dito sa Bicol po, pili ang aming pinag-aralan. So kaya yun ang kabuuang meaning niya, Farms and Industry Encounters Through Science and Technology Agenda, para po yung resulta ay magamit ng ating mga negosyante, mga researchers, at iba pa pong nangangailangan ng resulta ng aming pananaliksik. So ang pinagpipiestahan po talaga yung mga teknolohiya o research findings.
Again, anyone can you, uh, uh, sa inyo pong mga uh, paliwanag dito sa Pili Fiesta, no, may kaakibat po itong nakaplano na pagsasagawa ng series of roadshows. Maaari niyo po ba kaming bigyan ng karagdagang detalye patungkol dyan?
Si Ma'am Ruby po ang magpapaliwanag sa inyo.
Go ahead, Ma'am Ruby.
Yes, uh, good morning. Yung roadshows po natin, natapos na po yung sa Albay Province, sa Camarines Sur at sa Sorsogon. At tatlong probinsya pa po ang pupuntahan namin upang dalhin sa bawat probinsya yung magandang balita na may pag-asa tayo sa pili. Dahil ang pili po ay palalawakin natin, number one export natin ito ngayon.
nagtamo ng ninety-three million U S dollars noong twenty twenty-one sa export. At marami po ang umaasa dito ng mga magsasaka, mga processors. So, ang roadshow po ay layunin naming maipakilala yung mga machines na na-develop po ng Bicol University para mapaigting yung produksyon, sapagkat kung wala po tayong mga depulper at iba pang mga machines, mahihirapan po yung mga magsasaka natin at processors na matugunan yung demand sa international market. Sa ngayon, uh, ang market po natin ay United States, Canada, United Kingdom, at uh, umuusbong din yung China dahil po sa elemi oil at sa marami pang produkto na nagmumula sa pili. So dinadala po namin ito sa mga probinsya, and that's why we call it a roadshow for Pili Fiesta.
Mm-hmm. I see. Okay. Ano, ano, ano po ba mga programa na connected dito sa Pili Fiesta?
Yes, uh, yung mga programa po sa mismong araw ng Pili Fiesta, that's on December eighteen to nineteen, nagaganapin po dito sa Legazpi City. Ito po ay pag, uh, sasama-sama ng mga, mga processors, ng mga magsasaka, at higit sa lahat yung mga expert sa propagation katulad po ni Doctor Lester at ni Ma'am Maris. At sila po ay magkakapanayam tungkol sa ano yung mga prospect ng industriya at ano po yung mga, well, kukonti, mga konting problema na pwede namang tugunan. So meron din po itong mga contest tulad ng best, best tasting na pili candies at ibang pili delicacies, no? Meron din po kaming uh, photography contest, may same day edit.
Hmm.
Meron pong techno forum kung saan ipapakilala ng mga siyentista natin yung mga resulta ng kanilang pananaliksik. At meron din pong techno pitching kung saan mapapakilala at masusubukan yung mga machine na para lamang sa pili at iba pang mga teknolohiya na may kinalaman sa pili katulad ng pili milk.
Hmm.
Siguro hindi nyo pa narinig. Meron na po tayong pili milk at ready for uh, commercialization na po yon. So lahat po ng commercial technologies isu-showcase dito at nandito po ang mga opisyal ng D O S T na patuloy na sumusuporta sa programang ito, kasama na rin po yung Pili Fiesta. So masaya po ito at iniimbita po namin kayo.
Ayan na. Alam mo, Chi, no, kapag, kapag pili ang pinag-uusapan, minsan tayong mga Pinoy, ang alam natin yung mga imported products eh.
Ayan. Mm. Correct. Oo.
May ang daming mga local products na mayroong sangkap na pili. Pero uh, kay Doctor Lester, ano po ba yung pinaka-goal ninyo o yung gusto niyo ma-achieve dito sa inyong uh, programa?
So ito pong uh, Pilinizer actually, kagaya ng sinabi ni Ma'am Ruby at ni uh, Ma'am Maris kanina, gusto namin uh, uh, ibahagi sa publiko po, lalo po doon sa mga nasa pili industry, yung uh, mga resulta po ng mga pag, pag uh, sasaliksik na ginawa po namin under the Pilinizer uh, program. Ito pong Pilinizer pala, uh, NICER means Niche Center in the Region for R and D, particularly po sa Pili po. Uh, funded po ito ng Department of Science and Technology uh, through the uh, PCAARRD, the Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. So, uh, layunin po nito na matulungan ang uh, lumalagong uh, pili industry ng uh, Bicol Region na sabi po ninyo, uh, ang Bicol nga po ang may pinakamataas na produksyon nito, halos ninety percent po, ano, ninety percent ng uh, uh, plantation ng pili ay nasa Bicol Region at uh, malaking bahagi po ng uh, ating produksyon ay galing sa, sa Bicol. At uh, ito po ay, uh, uh, ang market po natin ay dito sa local at uh, meron din po sa, sa abroad. Lumalago po ito kasi hindi lang po bunga ng pili ngayon ang uh, pinapakinabangan, kundi pati po yung kanyang uh, elemi o yung resin na nanggagaling po sa, sa trunk, ano? Yung puno sa puno ng, uh, ng pili na ine-export din po natin at ginagamit na sa ibang bansa uh, bilang uh, uh, ano po siya, ginagamit po siya sa perfumery, perfumery lalo po, lalo na po sa uh, sa France, sa Pransya.
Okay, Doc Lester at uh, Doc Marisa, Ma'am Ruby, bilang panghuli po, maaari niyo po bang imbitahan yung ating mga kababayan, mga ka-R S P po natin na suportahan yung Pili Fiesta?
Opo.
So, iniimbita po namin lahat, mga estudyante, researchers, extension workers, entrepreneurs, lahat po, traders, sino man na interesado po sa uh, tungkol sa pili namin. Uh, please join us sa upcoming Pili Fiesta po this, this December eighteen to nineteen in
December eighteenth to nineteenth sa Legazpi City. Kita-kita po tayo.
Alright. Maraming salamat sa pagbabahagi sa amin ng inyong programa, Ma'am Ruby, Doctor Marisa at Doctor Lester. Again, thank you ah. And ngayon pa lang po ay congratulations sa Pili Fiesta.
Congratulations po.